Putang ina mo! Pakita, ipakita! Sir, ito yung patunay, sir! Na ayaw na ng taong bayan sa'yo! Ito yung patunay! Bangag! Shame on you! Shame on you! Duterte!
Kamay na bakal, kamay na bakal.
Ito ngayon yung ano, yung, yung ginap namin sa Auckland. Kaya gano'n. Kaya lumayas ka, Marcos! Kanila, iboto nyo na. Kasi at least, oh, at least hindi. Ang pagpupulong-pulong natin ngayon dito, pagpapakita ng suporta sa kay Duterte na hindi dadaigin, kumbaga. Pati na rin gagawin na natin yung kumpanya, yung kumpanya nila, campaign. I mean, yung pagkampanya sa kanila. Kasi, niya, medyo ang tao hindi talaga ganyan. Kaya ang, ang ibig sabihin nila na si Duterte, alisin nila pagdating kung saan sila magpunta. Kasi si Duterte, na maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa kay Duterte. Kasi itong pagsama-sama na to, hindi to laban kumbaga ng ilan, kundi lahat tayo mga Pilipino. Pati yung mga anak natin.